Sa halip na itapon at sayangin ang mga highland vegetables, minabuti na lamang ng mga magsasaka sa Benguet na magbigay ng libreng gulay sa Baguio City National High School. Katulong ang Baguio City Police kahapon July twenty-nine. Isang maliit na lugar sa La Trinidad Trading Post ang inilaan para sa Vegetable Donation Center kung saan ang mga magsasaka mula sa Benguet at Mountain Province ay naglalagay ng mga hindi mabentang ani. Ang mga naturang gulay ay binili lamang ng mga donor sa mga disposer sa murang halaga kaysa itapon ito at maidonate na lang sa Baguio City National High School. Hinikayat ang mga guro sa naturang paaralan na kunin ang mga libreng gulay. Ngunit pakiusap ng mga donor, kunin lamang ang para sa kanilang makukonsumo. Ang mga magsasaka at disposer ay binigyan ng bigas, pera at gasolina upang matulungan man lamang sila na kahit hindi makapagbenta ay kumita pa rin para sa isang araw. Ayon kay Roel Padil, aabot sa dalawang libong toneladang radish at onion leeks ang kanilang ipinamigay na.
Hindi nabili kasi wala masyado buyer kahapon, Linggo. Isa pa, dulot siguro ng flood sa baba. Hindi sila bumibili ng marami. Pakunti-kunti lang, mahirap magtinda raw sa baba. Ngayon, ah, dahil ah, hindi nabili, dalhin na lang natin doon sa school para at least mapakinabangan, hindi masasayang.
Ayon sa mga magsasaka ng gulay, kadalasang nagdadala sila ng mga produkto para sa mga restaurant sa Maynila. Ngunit dahil binaha ang buong Metro Manila, kaunti lamang ang bumili ng highland vegetables.
Depende yan kasi pag naulanan, siyempre tag-ulan eh. Kaya di, yun din ang isang dahilan kung bakit pinamigay. Kasi masisira din eh pag naulanan. Kasi malakas talaga yung ulan na ano, magpa ma- manira ng ano kahit nahugasan, pag naulanan, bigla ba masisira yung dahon, malulusaw. Ganon yun, kaya pamimigay na lang.
Ang rehiyon ng Cordillera ang nagsusupply ng walumpu porsyento ng mga highland vegetables sa Metro Manila na nagmumula sa Benguet at Mountain Province. Ang La Trinidad sa Benguet ay tahanan ng malalaking sentro ng kalakalan ng gulay. Ito ang La Trinidad Vegetable Trading Post at B A P T C na naghahatid ng mga gulay sa mga pamilihan sa Maynila tulad ng Divisoria at Balintawak at sa mga iba pang lugar sa bansa tulad ng La Union, Ilocos, Pangasinan, Tarlac, Palawan, Cebu at Iloilo. Grace Doctolero, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.